So what's up nga guys, nandito nga tayo ngayon mga Ka trio.
Okay.
Papaandar nga pala tayo ng patubig kasama natin si Landong. <gasps> Ano yun? <laughs> Ayan mga Ka trio, tinatanggal na nga niya, bye-bye! Ayan ang pagkatanggal nga niya ng bakal sa patubig mga Ka trio. Titignan ko muna dito yung bukid na papatubigan namin mga Ka trio.
Gawin mo! Okay.
Ayan mga Ka trio. Tanggal na nga niya. Ito ang papatubigan namin na bukid mga Ka trio para, para naman sumagana yan mga Ka trio. Dahil tuyon-tuyon, bibitak ba kumbaga.
Talaga? Paano masabi?
Ayan, para makatim na ng tubig.
Gago ka ba?
At ayan na nga, binababa na nga ni Andong yung tubig sa baba. Uy! Ayan, binababa na nga niya yung tubig sa balon. Para mabuhay na yung poso yan sa may baba. Ayun mga Ka trio, naibaba na nga. Bababa na rin siya mga Ka trio para mapaandar niya kumbaga. Ayan. And nakababa na nga siya mga Ka trio.
Okay.
Kamukha niya nga pala si Aljods, Aldous mga Ka trio. Eh? Ano yun? <laughs> Ayun mga Ka trio, pinupusukan na nga niya. Ay, binubuhusan na nga niya mga Ka trio. Ayun mga Ka trio, binomba na nga niya. Ayun nga, binabomba-bomba na nga ni Andong. Ayan na nga. Malapit na nga pala buhay yan mga Ka trio.
Oh my God!
Eh, sobrang bilis nga niya magbomba. Napakabilis din mabuhay ang patubig mga Ka trio.
Paano masabi?
Ayan. Ayan, nabuhay na nga yung patubig at pinaandar na nga agad ng kasama natin sa taas yung patubig mga Ka trio. Kaya nabigla tayo mga Ka trio, hindi niya natin nakita kung paano umandar.
Nice.
Ayan, umakyat na nga agad tayo papuntang taas mga Ka trio. At ayan na nga. Mandar na nga yung patubig natin ngayon. Ayan, napakalakas nga na andar ng patubig. Sigurado matutubigan na yung bukid niya mga Ka trio. Sabay ligo na rin tayo, ayan mga Ka trio. So ayan, ayan lang ang ating video ngayon mga Ka trio. Salamat sa panonood niyo. Bye-bye mga Ka trio. Sheesh.